Balagbag Falls. Ha? Ayun, doon hindi siya malamig yung ano niya. Ito, sobrang lamig. Ayan, yung bumabagsak na papunta dito sa baba. Masakit siya, ang lakas ng impact niya, yung bagsak ng tubig. Ayan. Sobrang lamig dyan, guys. Ayan, oh. Pag gusto mong mainit-init yan, dyan ka magbabad. Mainit-init siya. Ha? Natatakot ako. Teka lang. Antay, madulas yung bato. Aray ko, Diyos ko. Ayan. Wait lang, Tan.
Dito hindi na kailangan magbanlaw. Yeah, picture mo ako doon.
Uy. Saan ako?
Yeah, sakto yan. Mukha kang bayawak dyan. Pwede, pwede, pwede. Nakita ko na rin naman eh.
Aray ko.
Oh, saan dadaan dito sa akin? Ano?
Hindi ah. Takot naman ako eh.
Yes, no. Dapat mo yung bato. Kaya pala ito, galing ko dito.
Malay mo may nakasilip yung crocodile.
Yung, ano, Ken, yung cellphone ko ha.
Mag-picture ka na! <laughs> Habang paakyat tayo.
Okay. Yung bato dyan, malambot tan, huwag mo apakan.
Oh.
Ito ang galing ni Chinelas ko.
Ito. Ayan po yung cottage nilang tag 700. Ayan. Kami ay pumasok lang dito para magbasa saglit. At kami ay babalik. Babalik na kami dun sa aming beach. Ayan. Aray. Balik na kami doon. Tiningnan lang namin. Ayan. Ang ganda nito. Sarap matulog. Ayan yung kubo nila. Yan yung 700. Ah, ito yung CR din nila dito sa Balagbag Falls. Ayun.
Creepy. What are we doing here? Maybe there's a king cobra here.
Muna na kami. Sige. Para kunyari.
Ayun, nandito na kami sa parkingan. Ayun. Ah, doon. Kabilaan pala to. Kabilaan pala yung entrance, ano?
Nakakatakot lang yung mga bato, ano? Pag nadulas. Una papunta sila Jinjin, kasi ang dulas, maano pa naman, madaling madulas si Kenneth.
Si?
Kenneth, madaling madulas. Yung kita mo nadulas ngayon doon sa Malabnam.
Balik.
Ayun, dyan, nakakatakot pag nadulas, diretso baba ka.
Kaya gusto nila mapin yan. Parang pin.
Sabi?
Natural, ikaw gusto mo ikaw lang makapin yan.
Yan, balik na kami sa aming, ano, kung saan yung aming cottage, dun sa dagat. Anong pangalan ng ano natin doon?
Malablam.
Hindi, yung pwestuhan natin doon sa may tabing dagat.
Kalimutan ko.
Wala, basa, mabasa yan.
Hindi naman. Hawakan mo.
Eh,
Patay na yan.
mabasa itong jacket ni si Sirap.
Sabi mo.
Start na? Pasakay na ako. Oops, yeah.
Ba yan?
Piso wifi. Piso wifi. Yun lang yun, saglit lang. Saglit lang yung ligo. Magkano binayaran mo? Magkano binayaran mo? 80? 30 pesos lang guys. Oh my gosh.